Minamadali na ni David ang pagtapos sa buhay ni Ramon. Anya, naubusan na umano siya ng oras at siguradong hindi magtagal malaman na rin ni Ramon na siya isang impostor. Sa kasawiang palad, hindi nagawa ni David ng maayos ang kanyang misyong tapusin si Ramon sapagkat iniligtas ni Marites itong si Ramon sa pangalawang pagkakataon mula sa bala ni David. Iputok man ni David ang armas, natamaan man niya si Ramon pero hindi rin niya ito napuruhan. Nakatawag pansin sa mga lispo ang putok ng armas, mga bantay ito ni Rigor. Dali-daling umatras itong si David. Ngunit nadagit naman ni Ramon itong si Tess. Ang buong akala ng dalawa na ang kaaway ni Tanggol ang gustong pumatay kay Ramon at silang dalawa din ang target. Sa kabilang banda, walang kasisidlan sa sobrang galit ni David kay Tess dahil nito buhay pa umano si Ramon. Sa gitna ng pagtakas nila Ramon at Tess, nagkalinawan ang dalawa sa buong nangyari kay Tanggol patungkol ito sa nagawa ni Rigor. Iniisa-isang sinalaysay ni Tess kay Ramon ang buong nangyari simula sa paglusob ni Olga sa hospital hanggang sa sumunod na araw na ginulpi ni Tanggol itong si Rigor. Laking gulat na lang ni Ramon ang sinabi ni Marites. Kaya umano nagalit itong si Tanggol kay Rigor dahil nalaman umano nito na hindi siya tunay na anak ni Rigor. Sinabi naman ni Ramon na si Tanggol umano ay kasama niyang pumunta sa ospital. Pero ang sagot naman ni Tess, wala umanong Tanggol siyang nakitang dumating bagkus ang isa niyang anak ang dumating, pangalang David. Sa mga nalaman ni Ramon mula kay Tess, walang isa siyang binanggit dito kay Tess patungkol sa kanyang hinalang pagpapanggap ng kanyang anak na si David. Samantalang si David, parang nagdadalawang isip na siyang bumalik sa mansyon, lalo na't nalaman din niya na si Marites ay kasama ni Ramon. Sigurado si David na isinalaysay na umano ni Marites ang tungkol kay Tanggol at nabuko na siya ni Ramon.